Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Third game ng Dallas Mavericks at the Minnesota Timberwolves. Obvious changes to start the game. Si Anthony Edwards ay na kay Derrick Jones Junior na nakatao at hindi kay Kyrie Irving. Muling binubutas si Luka Doncic sa depensa ng Timberwolves at instant impact naman ang rookie Dereck Lively Junior Despite the five early turnovers ng Mavs ay nabaon pa din nga nila ang five-point lead sa dulo ng first quarter. Sa second quarter naman ay dalawang beses bumagsak si Dereck Lively Junior matapos sa tamaan ng itlog niya at ang likod ng ulo. Hindi nga siya makalakad ng matino pabalik sa locker room. Sa Timberwolves naman ay nagkakalat pa din nga si Karl Anthony Towns. Samahan pa nga ito ng magandang shooting nila Derrick Jones Junior Ang Mavs nga ay nakabuo na ng double-digit lead. Sa pangunguna ng fifteen points si Luka Doncic at fourteen points si Kyrie Irving, nabaon ng Mavs ang sixty to fifty-two lead by halftime. Sa third quarter naman ay tinatrash talk nga ni Luka ang bench ng Timberwolves matapos naagawan si Rudy Gobert. Kung sa third quarter nga noong Game two ay si Luka ang nagiinit at pinangunahan ng comeback, ngayon naman na Game three ay si Edwards ang nagiinit. Lumipad nga ito para sa poster dunk at magkakasunod na puntos ang kanyang ginawa, dahilan upang mabawi ng Timberwolves ang lamang. Kahit na may apat na foul na si Conley, Gobert at McDaniels ay tabla nga ang game sa eighty-seven patungo sa fourth quarter. Sa last quarter naman ay muling gumagawa ang Kyrie and Luka duo hanggang sa huli nga ay tuluyan ang binaon ng Mavs sa Minnesota Timberwolves sa three zero deficit. thirty-three point seven rebounds, five assists and five steals si Luka Doncic at thirty-three points din kay Kyrie Irving to lead the way. Isama na din natin sa update na ito na malinis nga mga kaibigan ang record ng ating Alas Pilipinas sa A V C Challenge Cup. Tinalo nga natin ang World Rank fifty-six Australia in four sets. Tinalo din natin ang World Rank number fifty-eight India in four sets at malinis na three sets na panalo laban sa World Rank number fifty-seven na Iran. Isang game kung saan total dominance nga ang pinakita ng ating national team na sa ngayon ay World Rank number sixty-three lang nga mga kaibigan. Muling nanguna dyan sila Angel Canino at Rondina. Subalit ang pagpasok nga kay Vanie Gandler sa first six ay tila ba nagbukas ng panibagong options para sa ating setter. Solid din ang atake niya mula sa back row sa game na ito. Nagpapakita lang nga ito ng lalim ng ating lineup. Wala nga si Eya Laure sa game na ito, subalit nag-step up naman ang lahat at nagpakita ng collective effort upang makuha ang panalo at mabigyan ng ating Alas Pilipinas ng pwesto sa semis ng A V C Challenge Cup. Isang panalo nga ito kung saan umabot pa sa double digits ang lamang natin sa ibang set. And to complete the preliminary sweep, tinalo nga ng Alas Pilipinas without Angel Canino and Rondina ang youngest team sa tournament, ang rank forty-six Chinese Taipei.
three zero nga ang score, nakabuo tayo ng double-digit lead sa lahat ng set at back-to-back wins nga ito via straight sets para sa ating Alas Pilipinas. Nanguna dyan si Eya Laure, Gagate at Vanie Gandler. Hindi nga sinayang ng ating national team ang effort sa pagpunta ng mga fans kahit na bumabagyo. Isang araw lamang ang pahinga at sasabak na ang ating national team sa kanilang first ever semifinals game sa A V C Challenge Cup kung saan makakaharap nila ang world rank number thirty-three Kazakhstan. seven p m May twenty-eight Tuesday ang kanilang game. Sabay-sabay nga natin na suportahan ang ating Alas Pilipinas.